Kamusta po YouTube? Magandang umaga, magandang tanghali at good evening po sa inyong lahat. Siyempre po sa mga bisita po namin at lagi po naming nakakasama dito po sa PapongTV. Kami po ay lubusang nagpapasalamat sa inyong lahat mga utol. Kung bago kayo dito, wag na wag niyong kalimutan mag-subscribe. Siyempre po, paki-like na rin po, paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil everyday naman po tayo nag-upload dito po sa PapongTV. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung lagi nating naririnig, nababasa natin, naipapayo sa atin na Law of Attraction. Isa na po siguro ito na may ko-consider ko na pinakamalalim na tatalakayin at pag-uusapan po natin dito po sa ating channel. Since po kasi nung naging relationship coach po ako, mga taong two thousand fifteen, two thousand sixteen po, yung pagiging logical, rational, yan po ang naging bentahe natin, naging armas po natin sa mga pagtulong po natin sa mga nangangailangan po ng payo sa larangan po ng relationship. Pero ang pag-uusapan po natin ngayon, nabanggit ko nga kanina, na law of attraction ay ibabase po natin sa tinatawag na inner thoughts po ng isang tao. Pure energy po ang gagamitin natin ngayon. Sa mga nakaraang video kasi natin, medyo naging rational tayo dahil tayo po ay gumagamit ng ilang mga strategy at process po para tumulong. Madalas na madalas po kasi sa mga one-on-one coaching session, helpline po ng PapongTV ay ipinapayo po natin ang ilang mga proseso na talaga naman pong napatunayan na. Today mga kapapong ay mag-iiba po ng konti dahil gagamit po tayo ng philosophy. Ito nga po ang tinatawag nga po na law of attraction mga utol. Epektibong epektibo ito kahit nung una pa lang at marami na rin pong nagsucceed tungkol po rito. Pero bago po tayo umusad, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o! Welcome back at magandang araw po sa inyong lahat mga utol. Bago po tayo mag-proceed, gusto ko po muna sana kayong imbitahan at maglambing po na paki-like and follow naman po tayo sa ating PapongTV F B page dahil dyan po tayo naglalagay ngayon ng mga short video natin bilang tulong, tugon po natin sa mga sumusulat po sa atin sa ating comment section mga kapatid. Diyan din po tayo naglalagay ng mga latest update po natin sa PapongTV. Punta na po natin ang ating paksa ngayon kung saan sinabi ko nga kanina na medyo pag-uusapan po natin yung inner thoughts ng isang tao. Ang law of attraction or sa Tagalog nga po ay mga ilang regulasyon para maakit natin ang taong mahal or gusto po natin. Ay may kahulugan at may dynamics nga po na isang uri ng pilosopiya suggesting that positive thoughts bring positive results sa isang situation. At kung negatibo naman ito mga utol, negatibo din po automatically ang kalalabasan. Kung napakasama po ng ating thinking at energy, ay sigurado naman pong negative din po ang magiging resulta. Sabi ko nga po earlier, ito po ay isang proseso na napaka-epektibo. Maraming nagsaksi dito at maraming gumagamit po nito mga utol.
Naisip at napagtanto ko nga po ito mga utol na gumawa po ng isang klaseng video tungkol po dito na kung wala pa pong resulta ang mga ginagawa mo sa ngayon ay posibleng law of attraction na po ang dapat nating gamitin. Ang golden question na alam kong gumugulo sa isip mo ngayon, Kapapong, ay ito ba ay talagang magiging relevant at effective sa situation natin ngayon? Pero in my opinion, kung gaano ka-effective ang no contact rule, radio silence, care actions, cut connection, push and pull at kung ano-ano pa, ay ganun din po ang law of attraction para po sa akin. At sa akin po kapatid, na kung ginagawa mo ngayon ang ilang mga process na to, ay dapat side by side po yan sa tinatawag po nating law of attraction para papasok po ang positivity. It works like if you are in a bad situation ngayon, Kapapong. At patuloy kang isip ng isip sa naging breakup nyo, patuloy kang nagpapadala sa sakit na naranasan mo kapatid, ay paniguradong ma-absorb po natin ito. Yan panigurado ang lalabas na attitude at karakter natin. For sure, yan ang maipaparamdam mo sa kanya. Meaning, kung madadivert mo yung kalagayan mo into something positive sa ngayon, kahit hindi madali ito, ay literal na magbabago. At syempre mag-iiba po ang tingin niya sa atin. L O A sa isang banda is about regaining your composure. By using law of attraction, magagamit mo ito as a guidance para mapamahal ang tao or maibalik mo ang ex mo dahil iba ang power ng dala ng positivity, mga utol. Isa po kasi sa madadala natin pag ito po ay in-apply na atin sa ating method ngayon to succeed and by making the law of attraction to work is when you improve positively and fix things that needed to be fixed. Kailangan po natin gawin kasi yan eh. Madalas kasi ini-ignore natin mga utol, hindi natin tinutulungan yung ating sarili para gumawa ng mga changes and improvement. Kailangan po natin ang law of attraction dyan. Kasi pag na-sense nila na yun at yun pa rin ang babalikan nila, wala pong ex na darating sa atin mga kapatid. Kahit po sa taong ginugusto o nililigawan po natin or trying to attract na ang dating ay di sila excited sa development, it's very likely na di pa rin niya babalikan yon or jump to a relationship po sa atin. Siyempre wala pong gana yan. Kailangan maramdaman po kasi nila yung excited. Kailangan po nila maramdaman na merong magagandang mangyayari if ever na siya po ay makikipagrelasyon uli. Alam naman po natin na ang pinaka-contradict or kontrapelo po ng law of attraction is negativity. Ang numero uno naman po dyan ay yung alam natin na desperation. Pakiiwasan po ito kapatid na maipakita at maiparamdam natin sa kanya. Iwasan natin maghabol, iwasan po natin magbeg, magplead, iwasan natin kumausap ng mga malalapit sa kanya, iwasan natin umiyak, iwasan natin magpalakad sa kanya, at syempre iwasan po natin mag-update ng mag-update po tungkol po sa nararamdaman natin.
Kasama na rin po dyan, when you apply the L O A, ay yung pinag-uusapan po natin na physicality, kapatid. It will also play a special role sa ganito kasi dapat hindi po tayo humihinto sa pag-improve natin. Kahit po sa itsura natin, sa katawan natin, patuloy at patuloy din po dapat ang development po sa larangang physical. Mental ay dapat parehong gumagana po yan, kapatid. Huwag na huwag mong titigilan kahit na tayo po ay napanghihinaan ng loob na tumigil po tayo sa mga positive changes sa atin kasi yun ang hahanapin niya at yun ang magpapabalik po. For example, ex po ang pinag-uusapan or if ever po na ina-attract po natin ang isang tao. Simple lang naman kasi, the more you improve, the more you catch his or her attention. Law of attraction is all about positivity, kapatid. Hindi tayo pwedeng mag-connect kahit po kaninong tao kung tayo po ay mahina at negatibo, mga utol. Pag ito po ang itinanim natin, ito rin po ang literal na magiging bunga. Don't ever think about the breakup, rejection, sama ng loob, lahat po ng nagawa niya or even may third party na involved, et cetera. Kasi energy ang dapat mong ma-attract dito, utol. Because everything will transform into a character na hinahanap po natin, yung manners na dapat po nating maipakita sa kanya. Kaya kung tayo po ay mahina, may galit, may sama ng loob, agad-agad po niyang mararamdaman yan. Allergic kagad yung taong ina-attract natin o yung ex po natin na gusto po natin pabalikin, kapatid. Law of attraction defines na kung saan ka talaga nakafocus, yun ang ma-attract mo, yun ang darating sa'yo, at yun din po ang ibibigay sa atin, utol. Actually, ito po ay isang klase ng tool na kailangan po nating gamitin para ma-motivate kang ma-mold yung personality na kailangan po nating iharap sa kanya. Hindi po ito ganun kadali. Aminado naman po ako, kapatid, na marami pong pagdadaanan dito para malagpasan po natin yung sama ng loob, yung desperation, para may transform po natin ang ating isip ay hindi po ganun kadali. Pero sa tanong na kung kaya bang maibalik ang ex mo o mahalin ka uli, magustuhan ka ng taong mahal mo, ay yes na yes po ang sagot ko. Pwede. Short recap po mga kapapong bago po tayo mag-end, para maging useful ang law of attraction po sa atin ay A. Stop obsessing. Kailangan ihinto natin kagad yan. Kung halimbawa parang drug yan na tayo po ay addicted sa taong mahal po natin or ex po natin, kailangan po natin i-restrain po ang sarili natin, mga utol. B. Start prioritizing. At syempre, minamahal po natin ang ating sarili. Walang tao or walang taong magkakagusto po sa ating kapatid kung halimbawang nakikita niya na kahit sarili natin ay hindi po natin kayang alagaan or mahalin. C. Show positivity. Yan po ang kailangan i-display, mga utol, for them to get excited. Kung halimbawa nagkaroon kayo ng mga sama ng loob before, okay lang po yun. By time and space, alam naman po natin na magsasubside yun. Pero positivity, kailangan, kailangan na po niya yan makita sa ngayon. D.
Set a goal and achieve it. Mga utol, alam kong kailangan natin ang taong to. Kumbaga, aminado na tayo between you and sa akin po. Alam kong tayo po ay nagde-depend yan. Although sinasabi ko nga po na dapat hindi po tayo maging dependable. Pero alam ko na yan ang nasa loob mo, utol. It's important na abutin po natin yung goal natin and try to achieve it. Kasi kung di po natin gagawin yon, siguradong wala pong ex or taong magkakagusto sa atin, mga utol. Secondary na lang, bonus na lang kung halimbawang bumalik siya sa atin or makita po niya yung achievement mo. Pero ang number one priority po ay yung goal po natin na dapat po nating abutin. Lahat ng recap na yan, mga utol, ay napaka-importante sa pinag-uusapan po nating law of attraction. Then just feel good kung ano man ang meron sa ngayon. Be happy with it. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV, mga utol. I hope na naipaliwanag po natin yung positivity na yan at yung tinatalakay po na law of attraction dahil napaka-importante yan na kung halimbawa nga sinasabi ko sa inyo na hindi natin makuha pabalik ang ating ex or let's say hindi po natin ma-attract ang taong to, maaaring positibo, positivity ang kulang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga utol. Mahalin po natin ang ating pamilya. Suportahan po natin ang mga YouTuber po na Pilipino. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.